Yo, what's up mga cottage na magandang hapon po sa ating lahat. Yan. So, panibagong araw, panibagong update po tayo. Yan, so magandang hapon po sa ating lahat. So, welcome po sa aking channel. Uh, kamusta po kayong lahat dyan? Mga ka-viewers natin, no? Uh, Luzon, Visayas, Mindanao at dito po at saang lupalop man kayo na nandyan. Kamusta po kayong lahat? At pasensya na po mga cottage, no, kung ngayon lang po tayo nakapag-update muli dahil ay yun nga po ay uh, busy po tayo sa trabaho. So nakabili na po tayo ng drone. Um, at hindi ko pa po magagamit kasi wala pa pong S D card. So nag-order pa po tayo sa Shopee at baka mga next week po ay uh, magagamit na po natin yung drone. So papaliparin po natin. So ma-update po tayo every race day ko po ay uh, araw po ng uh, uh, Wednesday, Miyerkules po. So ngayon po nag-update ako kasi ay uh, rest day ko po sa trabaho. So yun, kamusta po kayong lahat? At magandang hapon muli sa inyo. Ayan. So mega shoutout pala kay Sir uh, Ruel P, no? At shoutout ko pala si Ma'am uh, Hooker five oh one kasi yun nga po ay uh, sabi niya naghahanap daw sa akin na bakit na po hindi po ako nag-update. So ngayon po ay uh, sinimulan ko po dito yung uh, pag-update natin, mga uh, ilang buwan na rin, mga anim na buwan na, naka, mga anim na buwan na siguro mga cottage, no? Yung mga pag-update natin. At yan nga po mga cottage ay ngayong araw po ay uh, may bagyong uh, tinatawag nating uh, Kristine. So masama po yung panahon niya, no? Yung kaulapan po ay napakalakas po ng uh, ang tawag niyan, yung daloy niya, yung uh, uh, yung hangin na um, kumbaga padpad ba sa hangin kaning uh, mga kwan na yung mga ulap mga cottage, no? So yan, mahaba-haba na po yung mga intro natin. So sisimulan na po natin dito sa ginagawang uh, box culvert. At uh, dito po sa Roxas Extension, no? So ito po muna yung uh, update natin hanggang doon po sa may uh, Roxas Rotonda. Yan. So ganito na pala yung itsura at napakalayo na pala ng kanilang nagawa. Yan uh, yung box culvert. So dito po uh, yung kanilang giniba, itong daan na to na maliit na daanan yan sa gilid. So ito talaga yung main niya dito sa gitna. At magtatagpo po dyan sa isa pang box culvert na ginawa. So kasi dyan mga cottage hindi kasi nila inumpisan kasi may uh, daanan dyan na kapag nakasarado ay mahirapan po yung mga residente kung saan po sila daan dito. Yan o, yung access po nila.
Yan. So ipag, uh, ipatagpo po niyan sa kabila yung kanilang ginagawang box culvert. Yun, no? So kamusta? Dito pala din sa, nakalimutan ko yung contractor nito mga cottage, no? <laughs> So at yun. Ito na po yung uh, kanilang nagawa na. So medyo mahaba-haba na po mga cottage. Yan. Try natin na pupunta doon sa unahan. So yun, let's go. So yun mga cottage, no? At may nakita po tayong um, yan, nagpapampo sila ng uh, tubig kanal. So papu- padaloy po dito, papunta po dito. Hanggang doon po yan. Uh, yung huli po niya ay uh, dagat po. Yung labas po nito ng uh, tubig kanal. Yan. So mega shoutout pala kay Sir Jimmy Sher uh, Tordillo. Yan, mega shoutout. Pakisuporta na rin uh, Jimmy Sher Vlogs. Jimmy Sher Tordillo Vlogs mga cottage. Yan, oh. So ito na pala yung itsura niya. Yan, sa paggawa ng uh, malaking box culvert na to. So itong uh, ginagawa po nila, napakalaking tulong. Dahil nga po sa pagbaha dyan sa may uh, Roxas Ave. Kasi yun nga po yung uh, ginagawang box culvert dito dati, napakaliit lang po. Yan, so ngayon dito may haba po ng mga parang uh, fifteen meters ata yan mga cottage, no? Hanggang doon sa unahan. Ah, hindi po mga cottage, maliit lang pala. Nasa mga ten meters or mga eight meters lang pala. So akala ko hanggang doon pa sa unahan. So ito lang yung uh, magkabilang uh, uh, yung dalawang uh, ginagawang box culvert side by side po ito mga cottage, no? Yan. So na nanibago po ako mga cottage sa pagbablog po natin kasi yun nga po, means, uh, marami po ako nakalimutan kung ano po yung mga pangalan, yung mga sasabihin po natin. No, uh, parang nagsisimula po tayo muli. Yan, kasi yun nga po, anim na buwan tayong hindi nakapag-update. Yan. So doon na po yung uh, Roxas Ave, tapos yung pinakamalaking uh, uh, building dito po sa Davao City. Yan. So ito nga po yung update natin. So mga ilang buwan na lang ito mga cottage, no? Uh, matatapos na po itong ginagawang box culvert kasi yun nga po, hindi pa po nila masisimulan yung pagtambak dahil nga po itong uh, ginagawang box culvert pa. Yan. So dito yung mga kabahayan so far ay uh, parang clear na po. Yan, oh. So dito na lang sa kabila. Yan. May mga bahay pa na gigibain. Yan doon sa unahan. Gigibain pa po yan mga cottage.
So yun, at punta na tayo doon sa may Roxas uh, Rotonda. Diyan po sa ginagawang Davao Coastal Road talaga. Yan, let's go. So yung mga cottage, ito po yung uh, kabilang uh, dugtungan po ng ginagawang box culvert po. Ayan. So dyan po yung access road na ginagawa sa gitna. So doon po tayo kanina. Ayan. So ito po ay uh, tapos na. So tambak na lang po yung kulang. Kahit nga yung pader mga cottage, so ay uh, nagawa na rin. So yun, matagal-tagal din tayong hindi nakapag-update. Ano na po yung uh, itsura nitong uh, ginagawang Roxas uh, Rotonda at sa ginagawang Davao Coastal Road. Yan. So soon na lang po mga cottage kapag may S D card na tayo. So yung drone, yung una nating paliparan doon po sa may uh, ginagawang Davao River Bridge. Yan no. So yan. So ito na. Ito na nga pala yung uh, itsura na po ng uh, Roxas Rotonda. So ayan, may pagpader na rin. Yan na. So, yan yung mga pader niya sa bawat gilid. So medyo mainit po yung panahon ngayon. Yan. So lagi po kayong mag-ingat no mga ka-cottage, lalo na dyan sa may uh, Bicol region. So ano pala, ano kaya yung ginagawa nila doon sa unahan mga cottage no? Yan oh. So ito na po yung uh, itsura na makikita natin sa ginagawang uh, Roxas Rotonda. So medyo maganda na po. So yung kulang na lang talaga ay yung uh, kapag matapos na, i-clearing po ito, pagagandahin muli. Ayan. No. So yun oh, may mga tinibag-tibag pa dyan mga cottage no. Yan. Yan sa bawat mga sa daanan po talaga niya, yung uh, asfalto po niya ito, uh, kanilang kinukuha. So di natin na rin bakit may mga pagkuha po ng mga asfalto. Ayan. So pasensya na po ah, medyo mahangin po ngayon.
Ano, iba't ibang mga kumbaga sagbot, mga damo yung mga tumubo dito. So isa sa nagpapaganda po talaga itong parang uh, kulay yellow po na puno na to. Yan, kapag uh, lumaki na po ito. Yan. So maganda po ito tingnan, lalong lalo na uh, kapag uh, tuwing hapon at umaga, ngayong araw, reflect po ito. So yan po yung mga gabundok na mga asfalto na kanila pang hinukay muli. So bakit kaya mga ka-cottage, no? So napakalaking pagbabago na po dito sa may Roxas Rotonda, sa may uh, Boulevard po ito mga cottage, no? Quezon Boulevard, Barangay uh, thirty-one dash. So ito po, sakop pa po ng Barangay thirty-one itong area na to. So yan. So bakit kaya mga cottage, sa tanong po ninyo, ah, tanong ko po, ano po yung mga nangyari kung bakit po may mga ganito na kanilang uh, tinanggal muli ang uh, uh, mga asphalt. Yan, no? Napakalakas po ng hangin, yan, no? Hangin habagat po yung mga nakikita natin ngayon. So yung kaibahin po mga cottage, no, yung mga nakikita natin tulad ng mga itong mga lights po na nandito. Sa aking mga nakikita ay parang walang ganito ata sa may uh, Times Beach, no. Yan. Kung hindi ako nagkakamali. So i-review natin mga cottage, no, kung may ganito pong lights na medyo mababa lang. Yan. Dito doon sa may uh, Times Beach, uh, rotonda sa may Ecoland po. Ecoland segment. So ayan. So medyo patapos na talaga itong uh, segment na to. Yan, no. So doon po mga cottage yung mga nakikita natin na parang uh, yan, dyan po yan sa may Davao River Bridge, sa may uh, Bucana. Yan, no. So dyan po uh, ginawa yung uh, tulay na magkokonekta dito sa may uh, doon sa may Ecoland hanggang dito po sa may uh, Boulevard, um, um, Boulevard hanggang dito sa may um, uh, tawag dito sa may Roxas uh, Rotonda, hanggang doon po, papunta po na po sa may uh, uh, Isla Verde, sa may uh, Santa Ana Wharf, then sa may Agdao and R. Castillo. So mga cottage, hindi ko po alam kung saan po talaga yung uh, huling dugtong nito, yung uh, huling uh, area. Doon po banda, kung sa may uh, Jerome ba or sa may uh, South B. Yan, no. Hindi talaga tayo nakakuha na ng mga update kasi nga po uh, talagang busy sa trabaho para lang po makabili ng drone. Yan. So ito na nga po yun mga cottage, no? Yung mga uh, itinanong natin. So nilapitan po natin ito mga cottage. May tumubo parang kamatis ata ito mga cottage. Yan. Yan. Yung mga sign po na nakalagay dito. Ayun. So yun mga cottage, no, uh, maraming salamat, hanggang dito na lang. So syempre kumuha lang po tayo ng update dito sa ginagawang Davao Coastal Road sa Roxas Rotonda at Roxas Extension. Napakalakas po ng hangin. Kaya ay uh, medyo <laughs> hindi po muna tayo makapag-update ng maayos. Uh, ngayon po ay uh, trinay ko ng kahit uh, mga ilang minuto ay uh, uh, mapan natin uh, ating uh, uploadan po yung ating YouTube channel at makapag-update. Yan, so, yan, nagsisimula na po tayo kasi yun nga po, uh, every rest day ko po, every Miyerkules ay uh, mag-update po tayo. Lalong-lalo kapag makabili na tayo ng S D card, no, uh, sa ating drone. So hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po sa inyo, kay Sir Patrick Earl, no, kay Sir Johnny Pasis, yung mga hindi natin nakakalimutan na ating uh, yung mga sulit talaga na tumulong sa atin nung araw na walang-wala po tayo. Kay Sir, uh, kay Ma'am Kumala Bryce, yan, maraming maraming salamat. So hindi ko na po napan yung iba. Uh, maraming maraming salamat po talaga sa mga solid supporters natin, solid viewers, solid subscribers, no. So hanggang dito na lang po. Yan. So maraming maraming salamat. So ito po yung upload natin sa ginagawang Davao Coastal Road at mga Roxas Rotonda at sa may Roxas Extension. Paalam na po ako. Mag-ingat po kayong lahat. Bye-bye po.
Iyo, diyo, diyo. Opo.
Yes guys.
Delikado kayo na to.
Then, yun kita. Gana, off na.